So ayan guys, magandang gabi Para sa samahan niyo ako at up tayo ng motor guys TMX125 Alpha Guys, sir tope Itong motor na to guys, papatun up niya So ayan guys, bali tinatanggal ko na yung kanyang bolt So abang abang na lang po So ayan guys Pali gagamit tayo dyan ng close range Yung 10mm guys, para tanggalin natin yung takip ng head para ma-access natin yung tunapan guys ayan, ayan. 10 mm yan guys At tatanggalin lang natin yung tatlong bolt yan guys para ma-access natin saka natin to yan guys so ayan na guys tatanggal na natin yung top cover tapos yan guys na tdc na rin natin timing guys letter T kung nakikita nyo yan guys yan timing mark yan guys kailangan na ka-TDC yung ating motor guys Bago natin itunap, guys Ayan Tapos yan guys, kinapa ako yung kanyang Clearance Nakatukod guys Kaya pala, pala daw hatak Sabi ng may-ari guys I-tune up natin yan guys, gamit lang tayo ng Pillar gauge yan guys So ayan, guys, yung ating pillar gauge, 0.005 guys, yung gamit natin Yan yung ating Sukatan guys Intake tsaka exhaust guys sa nga pala guys, kung magtuto na kayo, dapat hindi maluwag yung ating filler gauge. Saka hindi rin maikpit guys, yung sakto lang. Yung alam mong pag hinila mo siya guys, medyo kapit lang siya guys. Hindi naman yung sobrang higpit guys, ay halos di mo na mahila. May ano pa rin, nahihila mo pa rin siya ng smooth guys. Yeah. mag na natin yan guys, yung kanyang exhaust. So ayan na nga, hinihigpitan na natin yan, yung kanyang bolt. Nakuha na natin yung tamang tune up niyan guys tsaka isusunod na rin natin sa kabila guys yung kanyang intake valve i-tune up din natin guys 0.005 din guys yung gagamitin natin so bali yan na nga guys pupunasan na natin na tune up na natin yung exhaust tsaka intake valve guys okay na yan guys natakpan na lang natin yan goods na goods na yan guys hindi na sa tukod so kaya na siya guys okay na yung kanyang tune up so ibabalik na lang natin yung top cover guys yan lialagay ko na rin guys goods na yan guys ibabalik lang natin yung tatlong bolt guys sa kanyang takip sa taas guys kanyang cover sa head guys yan tatlong bolt yan guys babalik lang natin yan sihigpitan na lang natin yan guys goods na yan tapos check ko rin yung air filter nya guys kung okay pa ba so, yan guys sihigpitan ko lang yan guys So, bali na guys, pinas forward ko na para hindi makaba masyado yung ating video guys. Yan. Nabalik ko na yung mga bolt dyan guys. Kasi hipitan na lang natin yan maya maya guys. Yan natin susunod yung air filter guys. I-check din natin kung okay pa ba, kung malinis pa guys. Yan, hipit lang yan guys. Tamang hipit lang. bala yan guys pinapacheck din pala nung mayari yung kanyang air filter guys yan nabubuksan din natin guys itignan natin kung okay pa ba yung kanyang air filter guys yan mga bolt lang yan guys apat iwagan nyo lang yan guys ma-access nyo na yan so yan guys atanggalin ko muna itignan natin sa loob guys kung malinis pa ba o madumi na guys kanyang filter guys yan so ayan na guys natanggal na natin yung cover yan, may hose yan guys so lang natin yan tapos may lock pa yan sa loob guys tornilyo ang din natin guys para mahugot natin yung kanyang air filter guys yan sobrang dumi ng air filter niya guys papalitan yan guys pero hindi pa sa ngayon guys kasi wala tayong paninda yan guys uh, bibili na lang daw yung mayari guys para palitan yan guys oh yan yung sinasabi kong bolt guys may bolt pa sa gitna yan sa loob para mahila natin yan guys yan, sobrang dumi na guys oh puro alikabok tapos itim guys kaya hindi naman to washable, guys. Kaya mapalitan na lang doon ng may guys. Sinabi ko na sa may-ari. Wala tayong stock niyan, guys, dito sa ating shop. Palitan na lang daw niya, guys. Ito so, ba lang ginawa ko dun, guys. Binugoan ko lang muna kahit papano. Sa compressor, guys. Meron tayong compressor. May babalik din natin yun, guys. Kasi wala tayong stock niyan. Bibili pa yung may-ari niyan, guys. So hanggang dito na lang guys Ang ating video Maraming maraming salamat guys sa pagsuporta Sa aking youtube channel guys